Ayan na po, ibababad natin yung paa natin sa maligamgam, hindi lang maligamgam, mainit talaga. Ayan na po. Orasan natin kung ilang oras siya bago lumambot. Ang ating suki sa paglinis. 10 years na niya ako ninirisan.
Hmm.
Kamay oh, ang kamay ko. Yan, mamaya yan, ganda na yan. Ayan. Oh, nagba-vlog din siya oh. <laughs>
Ano lang kasi itong cellphone ko eh.
Binablog ko din siya. <laughs> Ito na po yung pako. Kababad na po yan. Bali, isang oras kalahati na. Babad niyan. Ayan na.
Naka 1,000 ka na, nege.
Ayan na, umpisa na niya ang pagbi-bleed. Ayan na. Binibleed na yan. Alam niyo kung ganyan kakapal ang pako. Araw-araw po ako sa palengke niyan.
Hmm. Araw-araw daw si Kuya nasa palengke.
Nasa palengke yan kaya laging basa. Yan.
Hmm.
Sa tamad na pa yan.
Mm.
Yan, kita nyo. Pero walang kwenta yan kay ate oh.
<laughs>
Yan, bleed lang katapat niyan. Siguro kayo natatakot kayo kung kayong gumawa niyan. Grabing kalyo yan. Ginamitan ko na po yung mga pampahid daw dyan, sabi ng doktor, wala din effect.
Hmm.
Wala lang daw yan pagka di ka na magpunta sa palengke, sa bahay ka na lang. <laughs>
Pero pag nakahid nyo ng blade yan, mabilis lang.
Tapos na po yung kabila. Ito naman, oh. Ayan. Grabe yan. Pero mamaya, ganda ulit yan. Balik yan sa ganda. Ayan na. Pangalawang blade na ginamit dyan. Kailangan talaga veterano ka gumawa niya. Pagka hindi, masusugat lang ang paa. Ayan. Nasa 30 years na yata ito nagagawa si ate. Kaya napakagaling na niya. O, ayan na. Ayan na. Ganyan ang paang mahirap. Parang nagkakaliskis ka lang ng isda. Alam mo ba ang ano, balye ng isda?
Nakakaliskis ang isda. Paa.
Ganun pag kinakaliskis.
Iba na yung ano ngayon, mga kumare. Di ba ang kinakaliskis isda? Ako naman ang kinakaliskisan ko, paa.
Ano? Pa. <laughs>
Ayan. Iba na yung para ka talaga nagkakaliskis ng isda.
Ayan. Ang galing. Parang naglalaro lang. Ang ginhawa sa paa. Nakakakiliti. Ayan po ang natanggal. Oh. Ayan, pangalawang paa na yan ha. Pangalawang blade na rin yan ha, naubos yan.
Mamaya, pakita natin sa kanila yung ano, finish.
Ayan po, ang natanggal sa atin. Hayahay na pa ako, hayahay. Dami. Bakit pala nilalagyan ng ganyan?
Pang-relax yan sa paa.
Ah, pang-relax daw yan yung pamada.
<laughs> Lotion.
Ayan, ayun, lotion, yun.
Foot scrub ang tawag dito, mga mare.
Ayun, may parang asin pa na kulay dilaw, oh. Gaspang sa paa. Parang buhangin. Ayun, ganun pala ang teknik niyan. Ayan.
Pang-relax to sa paa.
Kailangan pala naglilinis, hindi maarte.
<laughs>
Kasi humahawak ng mga iba-ibang paa. Yung isprehan niya ng pula, oh.
Anong oras daw?
Baka kahapon pa yun din kasi ano,
Ayan na po.
Hindi.
Ano nakalinis yan? Ayan na.
Tanong.
Sabado pa yun, Sunday.
Sa aking mga subscriber at mga followers.
Ayan na.
Thank you, thank you.
Grabe na yan. Linis na yan.
Bye-bye.
Ayan. Pwede na uli pang palengke. Okay na rin yung kamay, oh. Oh, ayan na lang. Paa na lang ang anuhin, pipinisin. Sa inyong panonood, tapos na po tayo magpalinis. Ganda na ng ating paa at kamay. Thank you for watching.